Marami pa rin yung nagtatanong kung anong size ng cup na ginamit ko dun sa last D I Y ice cream na ginawa ko. So, eto yun mga mi, ang size nito ay three ounce. Yung dati kasing ginagamit ko dun sa, ah, regular na ice cream na binebenta namin ng tig fifteen is four ounce. Pero ito is three ounce. Yung medyo round siya and flat. Ganyan. Medyo manipis yung pagka-cup nito. Maganda siyang lagay ng ice cream para sa Coke float and Chuckie float kasi nga sakto lang talaga siya dun sa ginagawa ko na Coke float and Chuckie float. Ayan, kita nyo naman sa video. Ganyan yung itsura niyan kapag tinatransfer na siya sa pinaka-plastic cup. Kahit galing siya sa freezer, madali lang din siyang matransfer sa pinaka-plastic cup. Unlike dun sa ginagawa ko before na nasa isang malaking Tupperware yung buong ice cream tapos saka ko pa siya i-scoop. Medyo hassle talaga yon. So, kaya nag nag-ano na lang talaga ako na dito ko na lang siya ilagay. And ganito yung itsura niyan. Mas madali lang kasi kapag may order, kukuha lang ako ng ano, ng ilang piraso kung ilan yung order. Tapos madali lang din siyang matransfer. So kung gusto niyo nito, ilalagay ko na lang yung link dyan sa yellow basket pati sa comment section. Maganda dito kasi nga hinge cup na. So yung pinakatakip is nakadugtong dito sa may pinaka-cup. So less hassle na din.